Sa automatic na kotse, pag magpapasok kayo ng low gear, like yung L or yung B, dapat mabagal lang ang takbo ninyo. Imagine niyo na lang, yan yung first gear ng inyong automatic. At ang ideal lang na speed bago nyo yan ipasok is not more than twenty kilometers per hour para hindi nyo ma-experience yung tinatawag natin na engine brake o hindi mabigla ang inyong transmission. Now, doon naman sa S, depende yan sa kotse. May kotse kasi o may model kasi ng kotse na ang S, ang ibig sabihin ay sports mode, at meron naman yung S, ang meaning ay slope. So kung magpapasok kayo ng any gear, okay, as much as possible sana in control speed. At kung yung low gear yan, sana mabagal lang ang takbo ninyo. Actually, na-receive lang natin tong question na to. Pwede daw bang mag-shift ng S or L habang umaandar ang kanyang kotse?